Lugmok, kami ngayon'y maniningil. Ang lugar na iyong kinaluklukan ay siya ring iyong kababagsakan. Mula sa Tanghalang Bayan ng Kabataan sa Baguio,
Naninindigan kami na kalabisan na ang 8 taong panunungkulan ng isang pinunong huwad at bulag sa tunay na kalagayan ng mga mamamayan.
Panahon na upang ilantad ang kanyang kasakiman, iwaksi ang kanyang lantarang pagmamanipula sa ekonomiya at ang kanyang pagkiling sa dayuhan kapalit ng kapakanan at interes ng bayan.
Bilang mga iskolar ng bayan, responsibilidad nating maging kritikal at mapanuri sa tunay na kalagayan ng lipunan. Sa pamamagitan ng ating sama-samang pagkilos, atin ang maitatakda ang siyete palabras ng bertugong rehimen ng US Arroyo.
Iskolar ng Bayan! Ngayon ay lumalaban! Maraming salamat po.